Ayaw mo noon, nasuot mo na. Oo. O sige, balik mo na lang. Di pala sinusuot para mabenta ko rin ng mas maayos.
Hi guys! Maayong buntag! Ay, hapon na pala, no? So, nandito tayo ngayon sa Tomas Mapua sa Buraotan. So, dito tayo, dadalawin natin ang Buraotan kasi ang tagal-tagal ko nang na hindi nagpunta dito sa Buraotan, no? So, ayan guys, samahan nyo ako. Yan, mag-i-school na ako dito sa Buraotan. Magtawid-tawid tayo. Aw! So, ganito lang guys, no? Ang buhay ng isang vloggers kahit saan magpunta. Basta't kasama kayo. Titingnan natin kung mayroong mga latag ngayon dito sa uh, Tomas Mapua. Mga buraotan, no? So parang ano na naman, uulan. Sana hindi mag-ulan. Ayun, mga tropa doon, nagkainan, no? Ayun yung mga member sa Buraotan. Ayun na yung ano, uh, Buraot. Wala pa masyadong naka-display. So, tama-tama guys, alas kwatro na, no? Alas kwatro na. Ayun, may mga ano naka-display na pala dito. Ayan, alas kwatro ng hapon. So, ito si tatay, nag ano na, di, salamin lang at saka relo. Display ni tatay. Pwede hawakan, kuya? Eh, pwede daw hawakan. Ay, ang cute naman. Magkano po to? twenty? Ha? Para saan to? Ah, sa bracelet. Ay. Ah, sana all guys. So, twenty. Mm. Ano bang magandang kulay? twenty lang.
Tusok sa pula. Ah, tusok lang sa pula mo.
Ay, ito twenty lang din to. Mm-mm. So ito, babayaran naman natin to. Babaya wala na tong tawad po. Ah, fix na to. Mm-mm. Ito, magkano naman to? Ito, fifty. Ito guys, so fifty lang yung Crocs ng pambata. No? Anong size po ito, tay? Ay, size thirty-one. Ito, size thirty-one, no? Pambata, unisex, babae, lalaki ang pwedeng magsuot. Ito po, tay, magkano? Isang daan lang to. Size ano to? Para sa mga estudyante pambabae, size ah, thirty-three. Ayan, size thirty-three. Ito yung pangalan niya. Yan. Isang daan? Isang daan. Ito naman, regulator. Magkano po itong regulator po? Dalawang daan lang yung regulator, no? Ito, bago pa, oh.
Ito din po. Magkano po ito, tay?
Buhay ang bata.
twenty. twenty lang. Ito. Ah, <laughs> chinilas pala ito ni tatay. Akala ko binibinta din. <laughs> Ayan, binibinta din yan? Ito? Ha? Magkano naman yan? Ha? twenty lang din? twenty lang din, oh. Ang tsinelas, no? twenty pesos daw to, sabi ni tatay. Pang araw-araw daw, sabi ni tatay, no guys, no? Ayan.
Ini-small yung tropa namin. Bumibili yan. Hindi nga yan testing lang. Hindi pa testing lang.
Ang masakat naman sa kamay yung bracelet na to. Ito yung TOMAS Mapua, guys. Ang cute naman. Magkano ganito po? thirty. thirty lang, guys. Oh, ano ah?
Ito yan, one hundred.
Pang display lang ito. thirty pesos.
Ayan ang box niya. No? May box pa yan.
Ito din. Baso, timpla ng kape. Tasa. Ano to? Ito, may ano, sandok. Ito, may toothpick pa.
Ayan.
Ano yung mga speaker? Ay, hindi. Magkano po mga ganito po, Nay?
one hundred.
one hundred?
May forty pa yan. May two hundred. May one hundred.
Lagi tumawa ka, nasa ano ka, mamaya panood ka na sa
Kung mapipicturean siya, mag-uus pa ako.
<laughs> Ikaw naman, kuya, eh, talaga, oh.
YouTube lang.
Oo nga, sa YouTube naman hindi po yan picture. Ang laki naman yan. Pwede hawakan niya natin?
Hindi oh. Ano tayo picturean di kita.
Uy, wag mo ko itulak, maano. Sige daw, eh ano mo daw? Para saan ba yan?
Camera.
Ah, sa camera. Magkano ang ganyan? Canon.
two hundred.
two hundred? Pero hindi na siya gumagana yung...
Hindi, battery lang wala niyan.
Ah, battery lang. two hundred daw yun. Mm-mm. Ito.
Mabago pa yan.
Oo nga.
Kaya ko one hundred po. Dito yan.
Ay.
Para pag nakita.
Ito po, magkano ganito po?
three hundred.
three hundred, three hundred oh, Canon din siya, oh. Parang, par, parang bago.
three hundred talaga tayo.
Parang bago pa siya.
three hundred. Ayun yung two hundred yung isa.
Gumagana?
Hindi sa akin mabenta.
Ah, old stock lang. Ito din, oh.
Dalawa yan yung isa puti.
Ito, ito?
Oh, ganyan.
Okay, para sa tagay. Magkano ba yung isa niyan? Sampo lang isa. Uy, mayroon pang natira. Ubusin mo na, kuya. Ah, tama na yan. Okay.
Reserva niya kasi yan, reserva. Ay, malaki oh.
Ito, three hundred daw to. three hundred daw itong coins na to guys, oh. Tapos ito, ito yung ano, two hundred daw to, sabi.
Di kaya one fifty to.
Ang daming binili ni sir, oh.
Tinawaran ka na.
Ang daming binili.
Nalatag lang dito.
Yan, ang daming binili. Ayan po ba, sir? Nagagamit pa yan, sir? Ha? Ah, koleksyon na lang. Pero,
Saan yan?
salamin daw ko lang sukat.
Kuya, magkano yung kutsara?
two hundred lang.
Ha?
two hundred pesos ang isa, kuya?
Pilak?
Nakalagay naman.
Mm, two hundred pesos ang isang kutsara daw to. Pati yung chopstick?
Hindi naman.
Ito lang kutsara.
Ah, kutsara.
Stainless na yun.
Hmm?
Pero magaan siya, be.
Magaan siya, maganda naman.
Magaan siya eh. Pag pilak talaga mabigat.
Eto, ganito kuya, two hundred din? Hmm, two hundred din, pati tinidor.
Mga matatagal na po yung mga
Matatagal na gamit, no? Mm-mm.
makita niyo po kahit sa design.
Mm-mm. Yung chopstick mo kuya, magkano?
Bakla, gamitin mo.
thirty ang pares. Ito, chopstick. Ay, oo.
Mga antik pa yung mga kutsarang mama ko.
Mm. Ito tayo. Ito naman din, sapatos din ng bata, oh. Ito kuya, magkano ganito?
Saan yan, ma'am?
Ha?
one hundred na lang.
one hundred daw to.
Ano na lang, kulang lang po sa labay.
Oo, kulay lang daw yan ha. Labahan lang sabi ni kuya.
Ano naman?
Mm-mm. Tapos itong mga ganito kuya,
Ano, ma'am, fifty na lang po.
fifty lang daw to guys, oh. Sabi ni kuya, fifty na lang daw. Ayan. Ito, marami pa dito. Uy, may mga sentoron din.
Hello.
Hi!
Kasi malulugi ako.
Yes, ako lang to. Nag-iisa. <laughs> Ah, mag-shoutout kayo. Yan, ito yung cream. Ay, kabayo ka. Nagulat ako. Tapos ito, sabon. Magkano pong sabon po, ma'am?
ten pesos lang.
Sampung piso itong sabon na to, guys. Oh. Itong ano, ma'am, itong pants, magkano naman?
ten pesos lang din po.
Sampung piso lang din. Oh, sampung piso lang din, guys. Oh, pang pa-beauty. Tapos mayroon naman din ito, pang, pang, ito, lipstick to eh. Itong lipstick po, ma'am, magkano?
ten pesos din.
Sampung piso. Lahat, lahat po ito dito, tag sampung piso. Tag sampung piso dito. Ito, pang brush ng kilay, oh. Sampung piso din to. Yan. Ito.
Talaga lang, ito lang daw talaga ang kaya niya.
Ah, ito, kulay pula. Gaya sa wifi namin, no?
Hindi siya bumibili rito.
Ito.
Hindi ako nakapera dyan. Kaya natin check. Galit ka ba? Hindi, maliwanag lang.
<laughs>
Titignan ko yan eh, papit ako. Papit ako eh.
Ito. Isang set na to. Kuya, magkano isang set nitong ano?
two fifty lang po yan, ma'am.
Wi-Fi to, di ba?
Sky.
Oh, Sky the Wi-Fi.
Bago yan, three five, ma'am. Kaya lang sa akin, second hand lang.
Hmm. Pagbago daw to guys ay three thousand sa kanya kasi si kanan, sabi ni kuya ay two hundred fifty na. Ayan oh, isang set na daw to.
Isang set.
Oo, isang set na. Et, eto kuya, saan ba to mga charger na to kuya?
Sa e-bike yan.
Ah, sa e-bike.
Eh, ng e-bike.
Gumagana pa ito?
Oo naman.
Ah, gumagana pa daw ito. Magkano naman po ito?
Tandaan lang.
Isang daan lang to guys. So kung kayo may e-bike, isang daan lang yung charger ng e-bike.
Pero yung bago niyan, ano, sa mga three fifty.
Oo. Ito mga charger na ng e-bike yan. Oops. Yung ano ng bike ah. Magkano ang ganito mo kuya? one hundred. Oh, anong pangalan nito? Ha? Moa? Hmm? Moa? <laughs> Ito yung sa bike no. Ito maraming siyang tenda dito. Mayroon pa siyang nag-iisang side mirror. Ayan. Ayan ako. Ito pa oh.
Ano pala ito pag ibebenta mo?
Sinusukat pa pala. <laughs> singkwenta lang daw. Bakit mo sinusukat kuya?
Hindi, para magkasya dun sa pan ko.
Oo, kasi
Ah.
Pag hindi yan, pagbili ka lang ng bili, wala.
babang size yan eh. Mamaya nilagay mo eh, lusot.
Ah, ganun ba yun? Sinusukat pala. Ah, ganyan kalaki, kahaba yung ano mo, rice cooker.
Hindi, yung panalo pagprituan.
Ah, kalaha pagprituhan. Kalaha, Bisaya.
Ha?
Bisaya.
Hindi.
Asa man? Kalaha, di ba?
Dito lang.
Ah, kasi ang salitang kalaha na Bisaya yan. Tagal kasi na hindi natin nadalaw yung Tomas Mapua, no? Buraotan ng Tomas Mapua.
Ah, ma'am, lagi ko napapanood kita, ma'am.
Ay, salamat po. Anong ano yan, cellphone, kuya? Anong casing ng cellphone?
Baka Realme.
Ah, Realme. Eto, try, ano, oh, sandal.
Malaki yun. Nasa quinse yata ang ganun eh.
Kano kayang sandal to nila ni ate? Oh, marami mapagpilian talaga dyan ng mga ano ng buraotan. Dito tayo. Nanunukat na si kuya. Mhm. Ma, ano, masikip. Sa, hmm, pasok na pasok.
Mag Tag magkano imong singsing ate? fifty pesos, madam. fifty pesos. Ang singsing no, lahat ng klase ay fifty pesos. Hmm, di ba? Kasya?
fifty na lang ha.
Ito. Ay. Ito.
Dapat yan, anim.
Ang cute naman ito. Ikaw din pala to. Ayan. Ito, mayroon din siyang ano, susi. Love ba nakalagay? fifty pesos din. Ah. Dito tayo kay kuya.
Kaya lang, wala tayong wala sa tornilyo pa, no? Bibili pa ko tornilyo niyan.
Magkano ganyan ang isa, kuya?
Sampu lang isa, sampu.
Ah, sampung piso lang ang isa.
Eh, magkano sa hardware to?
Mm-hmm.
Wala, wala na.
Oh, mahal talaga yan pag sa hardware. Ayan si kuya bumili. Kaso lang walang tornilyo, bibilhan pa. Sa hardware, bibilhan pa.
Bibili ka pa tornilyo.
Mm. Magkano lang naman yata ang tornilyo?
Oo, fifty piso, tig dalawang piso yata.
Oo, magkano yung tornilyo? Di makala ng...
Ah, okay.
fifty piso.
Mm-hmm, tagpipis.
Di, wala, but.
Ayan.
Yan, ito maganda bili, no? Ganyan, no?
Apo, kamera po.
Nagba-vlog ka?
<laughs> Apo, oh, pwede kayo mag-shoutout po.
Vlogger ka pala.
<laughs>
Ano?
Ah, magkano yan?
two hundred.
two hundred. Uy, ano to? Saan to gagamitin, kuya?
Cabra, nakakahoy, pangbunot ng pako.
Ah, pambunot sa ka pako daw. Magkano ganito po?
Yan, one fifty.
one hundred fifty pangbunot daw sa kahoy.
Sora, dalawang daan ang benta niyan.
Mm, ito oh, one hundred fifty. May mga itak din si kuya, oh.
Vlogger yata, limang libo isang araw yan.
Magkano ganito po, kuya?
two hundred.
two hundred yung itak. Kahit anong iitakin nito, kuya? Pwede? Kahoy?
Oo.
Pa, pwede sa kahoy, pero siguro sa matigas na kahoy, hindi pwede, no?
Pwede.
Kasi baka matupi.
Pwede rin, pag ano.
Gawa yung lagari na maliit. Magkano yun?
Uy, ito, oh, may,
fifty.
Ginagawa, makakalagari ba yun ng kahoy?
may lagari din, no?
Oo.
Ha?
Oo, eh, pagka hindi nakalagay rin kaya, sa'yo na lang yan.
Di, ibig sabihin, pwede palitan to, no?
<laughs>
Kapag blade, ha?
Ano ito, pre? one seventy. one seventy.
Ah, one seventy daw yun.
Nasa yan, boss.
Oh, kawali.
one hundred seventy. one seventy lang.
Eto. Ano tong charger na to po?
Po. Daan na yung mga dating cellphone po.
Ah, mga dating cellphone.
Ah, mga iPhone, mga dating cellphone po.
Mm-mm, mga iPhone na dating cellphone daw, no? Magkano pong ganito, kuya?
Kwenta lang po yan.
singkwenta lang tong mga charger na to, ano guys, oh.
Kwenta lang yan po. May battery na yung kakarga.
Ito may sapatos din siya.
Yan, Nike Air. Maganda yan, Nike Air.
Magkano ganito?
Eh, oh, boss, one hundred na lang yan.
one hundred.
Yung mga battery na yan, kakargahan nyo na lang po talaga lahat yan. Yung mga bagong-bago na yan, mga bago na battery.
one hundred daw tong sapatos na to guys. Oh, oh, di okay na to pag nilabhan to.
Adjust nyo na lang po kung bago po battery.
Mataas pa pag may tubig ang kalsada na hindi ka mababasa.
Adjust nyo na lang po lahat.
Ito may radio din, no?
Mga bago po yan.
Oh, iba't ibang mga display dito, no, ng mga buraotan sa Tomas Mapua.
Kakargahan nyo na lang po. Android lang po charger niya.
Magkano yung bag mo, kuya?
Pwede na po.
thirty pesos?
Opo.
thirty pesos. Anong pangalan ng bag yan, kuya?
Leaders.
Ha?
Leaders po.
Ah, Leaders. Oh, nililinis muna ni kuya bago ilatag, no?
Ng Sabado mula alas otso ng umaga hanggang alas siyete
<laughs> Ito, marami siyang mga paninda dito. May mga kutsara din, no? Baso.
seven four eight seven three seven
Di ako ordinary mag...
Ito lang yung paninda mo ngayon.
Oo. Ito hindi akin to kay Bini.
Hmm. Ah, okay. Yun doon sa'yo.
Ilan lang. Iba kasi mga naganda ano.
Hmm.
Ito kasi pinriguluhan ko yung ano, pinabayaan ko sa'yo dahil yung pinandal mo.
Ah, si kuya? Mahirap kausap.
Hindi ko alam na gusto mong isama yan, sinama ko na sa'yo.
Ah.
Dalhin mo na lang yung item, babalik ko sa'yo. Pati nga yung bag, binenta ko nung
Ulo ka mo, merong ma... <laughs> Oo, oh, totoo yan.
Malambot pala. Ah. <laughs> Ang lambot.
Totoo. Manduro, mandurukot yan eh.
<laughs> Ang lambot, para ding tao. Mm-mm.
Tutong ka pa yan.
Ito na putol, oh. Dito po yan sa Buraotan mo nabili.
Hindi. Ano to galing sa Amerika to?
Saan po? Ah, galing po sa Amerika.
Pinadala nung mother ko.
Ah, okay, salamat. Ito po, magkano mga ganito po? fifty pesos? fifty pesos, guys. Guys, oh. Kaya ito yung ano, pag pula, kulay pula, takot yung mga masasamang espiritu dito na po, no? Mm-mm. Eh, yun yung sabi ng mga matatanda. Ito po, forty. forty lang to guys, oh. Tapos ito din, may iba't ibang mga ano, bracelet dito, no? Ito, ano naman po ito?
Microphone niya.
Ah,
Kasama nitong ano.
ah, kasama nito. Speaker, microphone. Magkano mga ganito po?
Yan, to, ay, three fifty lang yan.
three hundred fifty, tatlo na po sila.
Oo, kasama ng U S B.
Hmm.
Ito naman, wire ang problema.
Dumadami na yung mga tao dito guys, oh. Nito. Alas singko no, ng hapon. Yun yung train, no. Hindi pa nag-a-under. Ah, one fifty lang. O, ito guys, oh, pang ano, oh, pang rock and roll. Pag halimbawa mag-rides kayo, one hundred fifty lang. Ito, ang ganda ng ano, parang parang kay Robin Padilla lang yung sinuot, no? Eto, magkano naman to?
Kaya seventy.
seventy pesos. Ayan, oh, coffee ang ano, yung brand. Etong mga ganito po, kuya. Isang daan lang daw to guys, oh. Pang school, school shoes. Ay, size forty-five. Eto, size forty-five to ha. Eto din oh, may kulay brown. Eto. Size thirty-six itong sapatos na ito, no? Tapos ito, binibenta din tong mga short. Ah, sampu-sampu lang. Okay na, oh, kung sinong ano dyan, oh, okay pa to. Sampu-sampu lang. Tapos itong mga jacket.
Kwenta.
fifty. Itong mga jacket, fifty lang.
Ah, yan.
Mm-mm. Para sa ginaw, no?
Ang ito, ma'am, na nakaw. Kunti na lang, kabibili ko lang ito.
Ah, nanakaw yung paninda mo. So, itong magkano naman to? Ha?
seventy hanggang
Oh, seventy? O, seventy. Gumagana naman to? Gumagana daw, seventy. Uy, ito, oh, ano naman to, kuya?
Ilaw, ma'am. Battery
Ah, ilaw, letter M. Battery, gumana din yan, gagana din yan.
Ano, oh, yung maliit na baterya.
Mm. Maliit lang, triple A or double A? Double A. Ano to? Coke? Ay, Sprite? Ay, speaker. Sprite na speaker. So, yan nga guys, no, bumalik na ang sigla ngayon ng Tomas Mapua Buraotan, no? Ayan, makita naman natin na maraming uh, customer. Yun nga guys, no, ah, ito yung update dito sa Tomas Mapua Street, City of Manila. So nakita naman natin na bumabalik na naman ang sigla ng Buraotan dito. Makita natin na maraming nakalatag at marami ding mga taong namimili. At yung iba naman din ay siyempre namamasyal-masyal lang din, no? So ayan sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, maraming maraming salamat sa patuloy nyo akong suportahan sa aking YouTube channel guys. Ayan, kahit saan man kayong sulok na mundo, mag-ingat kayo palagi. So ayun lang, bye!